Hello, Momshies! Ngayong araw nga ay samahan niyo ako sa aking ganap dito sa isla.
After
After naman namin makapag-almusal ni Shane ay naghugas na kagad ako ng aming pinagkainan. Then, sinunod ko naman nga itong paglilinis nga nitong aming kwarto. Bago ko kasi iwan itong aming kwarto ay nililinis ko muna at nilalampasuhan ko nga ito ng downy. Para kapag bumalik nga kami ay hindi nga bad mood itong aking mood. Nakabad mood naman talaga mga mawe kapag nadatnan mo nga ang iyong bahay na madumi na at mabaho. So ayun, pagkatapos ko naman makapaglinis ng aming kwarto ay sinunod ko naman nga ang aking paliligo. Habang ako nga ay naliligo, Diyos me, itong batang to at kung ano-ano ang ginawa sa kanyang buhok. At eto na nga yung naging resulta, kakalikot nga na kanyang buhok at gusto nga daw niya magkulot.
Diyos
Me, yung bata ka, pinag-iinit po yung aking ulo. Mga ilang beses ko na nga talaga sinubukan tanggalin pero hindi ko nga talaga siya matanggal.
kahit
Kahit anong pamamaraan nga na gawin ko ay hindi ko nga talaga siya matanggal at super nakalak nga talaga ang kanyang buhok.
nalak
Nalak nga talaga ng todo ang kanyang buhok doon nga sa aming suklay. Diyos mio. At dahil wala na ngang paraan kundi ang gupitin na lang, ayun na nga lang ang ginawa ko.
ko
Dahil ngayong araw ay super nagmamadali na talaga kami, tatawid nga kami ngayon ng Caticlan. Kung kailan nga meron kaming lakad ay dun pa talaga siya gumawa ng kabulastugan. Diyos ko lamang. Me, nakarating na nga kami dito sa may Cagban Port na masamang masama pa rin ang aking loob. Aba, at sino ba naman hindi manggigigil sa ginawa nga ng Junakis mo kanina? Maaga ka na nga gumawa ng mga gawaing bahay, maaga ka na nga rin naligo at para maaga ka na nga rin makatawid ng Caticlan.
pero
Pero itong anak ko, sinusubok talaga ang pasensya ko. Diyos mio. Ang kakulitan talaga neto ay katumbas nga rin ng dalawang batang inaalagaan ko. Sa halip na maaga nga kaming makatawid nga ng Caticlan, inabot na nga kami ng tanghali.
is
Me, saktong-sakto pagdating namin doon sa aking tiyahin ay kainan na. So ayun, at nakaupo na nga kami dito sa aming upuan at naghihintay na nga lang ng iba pang mga pasahero.
ang
Plano ko kasi talaga, dapat kagabi pa nga kami nakatawid ng Caticlan dahil maglalaslamay nga kami. Pero ang problema nga ay mahaba ang pila sa hospital kaya naman inabot na nga rin kami doon ng gabi.
pero pina
Na-check up ko nga si Shane dahil isa nga rin siyang kandidata sa mga nauusong sakit ngayon sa mga kabataan. Oo mga mamis, dito sa isla ng Boracay, candidate din ba yung mga anak nyo? fifteen minutes lang din naman ang itatakbo ng fast craft at mararating mo na nga yung Caticlan Jetty Port.
since
Nasa hulihan nga kami nakaupo kaya huli na nga rin kami bababa. Malayo pa nga lang ako ay tanaw na tanaw ko na nga itong aking pinsan. Isa nga rin ito sa masasabi kong super close ko na pinsan.
isa
Anak nga ito ng bunsong kapatid ng aking nanay. Malayo pa nga lang siya ay kumakaway-kaway na.
malayo
Ito nga pala siya sa Caticlan Jetty Port nagtatrabaho at nagpipick up nga siya ng mga bisita, ipapasakay nga sa van.
na in
Short, isa nga siyang gwapong dispatcher. Taray!
Nag-usap nga lang kami ng saglit at ang sabi nga niya ay doon nga daw kami dumiretso sa bahay nila. Saktong-sakto naman pagdating namin sa bahay nila ay kumakain na nga sila dito.
Dat
Datnan ko nga rin yung isa kong tiyahin na galing pa nga ito sa isla ng Boracay.
kahap
Hapon pa nga daw siya tumawid dito at naglamay nga daw sila kagabi.
So ayan
Ang sabi nga nila sa akin ay kumain na nga daw ako at sumabay na nga sa kanilang pananghalian.
dapat
Dapat sana doon ako kakain sa aking kuya at magkakapitbahay nga lang din sila.
ka
So pagdating ko nga dito, saktong-sakto ay nagkakainan na nga sila. Ah, diba? Sabi ko sa inyo eh. So ayun, habang nga kami kumakain ng pananghalian ay puro nga kami chikahan.
na
Napaghahalataan talaga na minsan lang talaga kami magkita-kita. Ang sarap lang talaga sa pakiramdam yung mga tiyahin at tiyuhin mo kapag pupunta ka nga sa kanila ay todo talaga sila asikaso na pakainin ka.
at
At ang nakakatuwa nga sa kanilang lahat na magkakapatid ay hindi nga sila madadamot. Hanggat meron sila ay magbibigay at magbibigay nga rin sila ng tulong. Sa totoo nga lang talaga ang pamilya namin ay hindi talaga perpekto.
to
Dahil minsan nagkakaroon nga rin ng hindi pagkakaunawaan at away-away magpamilya. Pero sa huli ay nananaig pa rin ang pagiging pamilya ng bawat isa sa amin.
hin
Hindi man perpekto yung pamilya namin pero alam naman namin ang salitang pagkakaisa, papatawad at pagmamahalan.
af
After na nga namin kumain ng pananghalian ay tulong-tulong naman kami sa pagliligpit nga ng aming mga pinagkainan.
at
Biglang ang dumating itong anak din ng aking pinsan.
at
At love na love nga rin ni Shane yan dahil parang kapatid na nga rin ang turing niya dyan.
aan
Alala ko pa nga nung pinagbubuntis nga yan ng aking pinsan ay doon nga sila sa amin nakatira. Doon nga yan pinanganak sa lugar ni housemates sa Quezon City.
kaya
Super close din sila ni Ate Sheen. Dahil mga alauna nga yung libing, kaya naman dito na nga lang kami sa baba ng aming hagdan naghintay. Dahil dito din naman sila dadaan, kaya dito na nga lang kami nag-abang.
hang
Habang kami nga ay naglalakad ay nakita ko nga ang dalawang batang to na super sweet. Aakbayan pa, takot nga magkahiwalay. Napakainit nga talaga sa mga oras na yan pero para nga sa aming pinsan ay go lang.
ihahat
Hatid na nga namin siya sa kanyang huling hantungan. Bali second cousin ka namin yung namatay.
then
After na nga ng libing ay dumaan nga kami dito sa isa pa naming tiyahin. Dito nga sila nakatira sa Metabon Bukid. So ayan at nakikita nyo naman ay napasarap nga yung aming kwentuhan. Isa nga lang talaga yan patunay na minsan nga lang kami magkita-kita at magkakasama.
ma
Uwi na nga kami sa mga oras na to at napadaan nga rin kami dito sa iba pa naming mga pinsan. Second cousin ko nga sila at magkakapatid nga yung aming mga lola at lolo. Hindi na nga rin nagtagal yung aming kwentuhan at dumiretso na nga kami dito sa bahay ng aking tiyahin.
din
Ito nga lang din sa likod ng bahay nila ang bahay din ng aking tiyahin at magkakapit bahay nga lang din sila dito sa Metabon Bukid.
ang gulo, no?
Pagkadating na nga namin dito sa bahay ng Aking tiyahin ay sobra nga talaga kaming nauuhaw dahil nga sa sobrang init din ng panahon. Kaya naman nagtimpla na nga itong aking tiyahin ng aming maiinom.
Kaya nag
Naglabas na nga rin siya ng tinapay na aming may meriendahin. Dahil busog na busog pa nga ako doon sa aming pananghalian, kaya naman uminom na nga lang ako ng juice. Dahil nakakauhaw nga talaga ang ganitong init nga ng panahon. Habang kami nga nag-uusap ni Lola at ng aking tiyahin ay bigla naman nga kami natuwa sa batang to.
Habon
Anak nga ito ng aking pinsan at kuya nga niya yung kaakbayan nga ni Shane kanina.
Ano, kita sa video.
Dali, gwapo-gwapo raan.
Oh. Oh, kita sa video mo. Oh, kita.
Dali, gwapo.
Kita.
Video, oh, dali ta video, dali.
Kita <laughs> nagdagong nga.
Pagkamahiyain nga yung batang to, kaya naman nagtatakbo na nga siya sa labas pauwi nga sa kanila.
La
Tutuwa nga kami sa super cute nga na batang yan.
So
Ayan, at nakikita nyo si Lola ay nagpapaypay na nga dahil sa sobrang init. Hindi lang talaga sa isla ng Boracay ang sobrang init, kundi dito rin sa Caticlan. Kaya naman ngayong summer ay sinamantala ko na dahil panahon nga ito ng pagbubunga ng Indian mango.
Nag
Paakyat nga ako sa aking pinsan at iuwi ko nga ito sa isla ng Boracay.
Kay
Miyo mga mawet, mahal nga ang kilo niyan sa isla ng Boracay.
At
Bigla nga ring dumating itong aking napakagwapong pinsan din.
ang
Sabi nga lang iba ay mga gwapo't magaganda daw ang lahi ni Lola. Charis. Eto nga ang aming Lola ay naglalambing nga dito sa aming tiyahin.
ang
Sabi nga niya sa amin ay dalaw-dalawin nga din daw namin siya at natutuwa nga daw siya kapag nagtitipon-tipon nga kami't magkakasama.
Sakay ta na.
Dali, sakay ta brum-brum ta.
Sama ka sa amin?
Dali na.
Sama ka sakay tayo barko? Sam sakay tayo barko?
Ay, irislan to buol to, dali. Lambong.
Ah, dali mamunot lang ka sa amon taron.
Lambong.
Tama ulan ta.
Dali, kay si kay sin lang to suksok suksok mo lambong dali.
Tama pa na ta. Ah, dali ron na pa na tata.
Oh, pabuol ka ni imat lambong.
Bo, tali na ma taron taron mapana ron ta. Lambong. Sama man ko no, sama si kuya.
Inaaya nga namin yung batang to na sumama nga sa amin pauwi nga sa isla. Gusto naman niya sumama basta kasama nga ang kanyang kuya.
Babay kami, Boracay. Ta.
Sakay kami brum-brum.
<laughs> Sunod man.
Nung malaman nga niya na hindi nga siya isasama ay naglulupasay nga ang batang to. Pasakay na nga kami ng bangka dyan at napansin ko nga na ito nga rin yung sinakyan namin kanina.
Babae man to ninyo yung kalat nga ran. Ano ay. Kailangan ba lang mo siya kung tayo papaano?
Pagkaakyat na nga namin dito ay kaunti pa nga lang yung mga pasahero. At hindi rin naman nagtagal ay napuno na nga rin ng pasahero kaya naman maaga din nakaalis.
O
And we're here in Cagban Port. So mabilis na nga rin din kami nakarating dito dahil malinaw nga rin yung dagat.
Gat
Kaya ito ngang si Shane ay walang takot at pangamba nga sa aming pagbiyahe. Ang batang to ay takot na takot nga ito sa malakas na alon.
Dahil
Ito na nga kami sa may seven eleven naghihintay ng aming sundo.
Don.
At hanggang dito na lang muna yung aking ganap dito sa isla ng Boracay. Salamat po sa pagsama. Bye!